Kumita sa pagiging isang agent friend. Alamin ang diskarte sa RAKET. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang RAKET.
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip na mga pwedeng pagkakitaan? Kung mahilig ka makipag-socialize, subukan ang pagiging agent friend. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa RAKET! Ikaw ba isang one call away friend? Yung tipo ang tagline mo ay, "Malungkot ba ang beshi ko ngayon? Tara, suyuin kita." Or kaya instead na kausapin mo yung crush mo na dinedma ka lang, what if we turn your text or chat into money? Subukan mo mag-download ng rentacyberfriend.com. Hindi mo kailangan ng degree para dito. All you have to do is always be online. Kausapin ng random person and then get paid. Ang kikitain mo ay nakadepende sa kakausapin mo and usually kikita ka ng 100 pesos per day. Kaya naman kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga 'di ba, hindi napupulot ang pera.
That portion was brought to you by Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store or Google Play. You can watch it also on arenaplus.ph.